May bago sa menu ng Chick N Chunk. Meron na silang Mega Chick na grabe sa laki ng manok na to. Pag ito food trip mo, eh siguradong solve ka nito. May flavor pa yan. Mamimili ka sa apat na flavor na gusto mo sa Mega Chick mo. Plus, may isang sauce pa nakasama yan. Mamimili ka rin sa sauce na gusto mo at kung gusto mo ng isa pang sauce, mag-add ka lang ng thirty pesos. Sa halagang one hundred ninety-nine pesos, ay matitikman mo na to. Meron din silang superior na two to three person na ang makakatikim nito. Meron siyang two chicken at two carbs. Sa two carbs naman, eh mamimili ka ng dalawang carbs sa tatlong klase ng carbs. Kung mac and cheese, java rice or fries. Ang pinili ko ay yung mac and cheese at fries. Tapos may mga chicken pa sa ibabaw yan. Sa chicken mo nga eh mamimili ka ng gusto mong flavor. After nun, lalagyan pa ng dalawang klase ng sauce. Ikaw rin mamimili. At ang malupit pa nga dito guys, eh may free chicken skin sila tuwing Friday to Saturday, six p m to nine p m. At meron pa silang iba't ibang klase ng drinks. Maaliwalas ang kanilang dining area at ito nga pala ang kanilang menu. Pagkatapos mo kumain ng mga ganitong klase ng pagkain, eh masarap naman kumain ng dessert. At alam nyo ba na meron na sila nun? Sa tabi lang din nila at ito ang kanilang extension store na bagong-bago pa na nag-o-offer ng Chicks Froyo o frozen yogurt. Ang maganda nga dito guys, eh kayo ang mamimili sa toppings na gusto nyong ilagay depende sa size ng cup na kinuha nyo. Kumbaga, make your own frozen yogurt. Madaming toppings ang pwedeng pagpilian dito, kaya pag sinama nyo ang mga chikiting nyo dito, eh siguradong magugustuhan nila at mahirapan din sa pagpili ng mga toppings dahil halos lahat eh ang sasarap tikman. Meron din silang croffle, croissant na ginawang waffle. Okay to guys, malambot at masarap kainin. At meron pa sila ditong mga drinks. Located pala ang Chick N Chunk sa four two one J P Rizal, Santo Niño, Marikina City. Or isearch nyo na lang sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Ito naman ang kanilang operation R. So paano? Food trip na tayo.
Ito nga pala yung bago sa menu nila na Mega Chick. Ayan o, ang laking manok na ito. one hundred ninety-nine pesos. Bali mamimili ka ng apat na flavor sa chicken mo. Kung salt and pepper, cheese, barbecue, or sweet corn. Bali pinili kong flavor ay salt and pepper. Tapos may kasama na siyang isang sauce. Ayan, ang pinili kong sauce ay garlic aioli. Pero pag mag-add ka pa ng sauce, thirty pesos lang. Bali nagpa-add nga pala ako dito ng honey mustard. So tara, tikman na natin. Grabe, ang laki na ito. You know? Ang laki mo. Tikman natin. Mmm. Crispy man. Tapos ang juicy ng loob. Ano? Wow. Juicy ng laman, no? Malambot din yung laman niya. Hmm? Ito try natin siya sa may sauce na garlic aioli. Ayun, no? Wow. Mmm. Sarap. Sunod natin susubukan guys yung ano, yung honey mustard na sauce. Ayan, sausaw natin dyan. I-dip natin yan dyan, you know? I-dip natin. You know?
Mm. Mm. Grabe. Kalahati pa lang nakain ko, busog na ako. Siyempre, titikman ko ulit yung kanilang superior. Eh, titinikman ko last, last time eh. Bali, Java rice yung ginamit ko doon. Pero ngayon ito. Ito yung susubukan natin kanilang superior. Bali, two chicken siya, two carbs. So may carbs niya, mamimili ka kung Java rice, mac and cheese, or fries. Bali, pinili ko ay fries tsaka mac and cheese. Tapos may two chicken na siya. Tsaka yung chicken may flavor pala, no? Yung flavor ng chicken na pinili ko is barbecue. Tapos may dalawang sauce siyang ilalagay dito. Sa ibabaw, merong garlic aioli tsaka sweet barbecue na sauce na nilagay dito. Bali, tatlong sauce yon. Ay, di. Dalawang sauce at isang flavor. Tikman natin. Mm. Ano siya guys, good for two to three person na siya. Itong kanila superior. Mm. Fries. Mac and cheese sa ilalim, ano. Ito yung kanilang mac and cheese. Tsaka guys, pag magda-dining kayo dito, pumunta kayo dito ng Friday hanggang Sabado. Friday, Saturday, punta kayo dito, dito kayo kumain. Kasi may libre silang chicken skin. Chicken skin, ayan. Tikman natin. Mmm, crispy. <laughs> After nga namin mag-food trip doon ng Mega Chick guys, eh meron din pala sila ditong dessert. Yan, froyo. Bali frozen yogurt nga pala siya guys. Tapos, ikaw magde-decide o mamimili kung anong gusto mong toppings. Bali large nga pala yung pinili namin. Yan, tapos may tatlong toppings na pwede mong pagpilian. Bali guys, yung yogurt ay medyo maasim-asim siya, pero may tamis pa rin. Mm. Umorder din pala ako dito ng croffle nila guys. Oh. Bali itong croffle nila is croissant na ginawang waffle. Ayan oh, ito nga pala yung kanilang Oreo Crunch, one hundred twenty-nine pesos.
Yes. one hundred twenty-nine?
Tikman na natin.
You? Wow.
Hmm.
What do you feel, man?
Ang sarap. Sarap nito. Oreo. <laughs> Bali, umorder din ako ng croffle nila guys na pork and sweet, one hundred thirty-nine pesos. Baka naisip nyo, ano ha, pork and pork, may pork chop sa ibabaw. <laughs> Hindi, pork floss yan. <laughs> Ito yung pork floss, yung parang mga hibla-hibla.
Okay.
Ayan, tikman na natin. Mmm. Meaty flavor na manamis-namis. Siyempre, umorder din ako ng kanilang drinks na Milo Cloud. Ayan, one hundred thirty-nine pesos. Halu-haluin lang natin. Bali guys, ano siya, milk base. Hindi siya kape. Mm. Mm. Bagay ito sa mainit na panahon. Try nyo to.